Game.
<laughs> Nakakatawa nga.
Game, uy, kupal.
Okay na ba yan?
Oh.
Yo, this is your host, Gang Click One. Make some noise!
Ay, inuto mo lang kami, gago.
On my right side, Kuryente.
Kuryente, yo.
Ah?
On my left side, Meralco.
Kuryente.
Woo! Jumper!
Thanks, thanks for Blue Corner, but Violet.
Blue corner. <laughs>
Blue corner pa rin yan.
Ibon.
Ulo.
Yeah.
Iba. Una ka. Yo, game.
Pumunta ako sa bahay nila Reses, napakaraming tao. I forget, dumating pala yung si Makibao. Itong tira, eh, nang dahil sa mukha mo natuto akong mang-insulto, bakit naman kasi niya, mukhang basag na inidoro.
Woo!
Ah!
Ano ba yan?
Oo.
<laughs>
Ang lakas ng iyong sex appeal, sa laki ng bunganga mo, kasya ang sapatos ni Shaquille.
Na!
Hmm, ano ba yun? Ulit nga.
Ah, ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Ako na.
Ah, sige.
Ayun na ba ang pinakamaganda mong bitaw? Ikaw na ba ang pinakamagandang halimaw?
Wah!
Alam mo pare, kamukha mo si Loonie. Ang pagkakaiba lang, mukha kang buni. Alam mo pare, wag ka sa akin dumikit, ako'y nangangati. Kasi mag magmumukha mo, tangina mo kang tite. <laughs> Yo, ikaw, ikaw burat sa akin, pare, wag kang magmalaki. Alam ko naman na tatay mo mahilig sa puke. Inang isinilang ka, ikay lumabas sa tae. Kasi nanay mo, tangina kamote. <laughs> Yo.
Ba yan?
Dadala ko kay Marco eh.
May nuno pala akong katabi. Ikaw na ba yung taong bibe? Sa laki ng iyong nguso, kasya ang bangaw.
<laughs>
Ikaw pare, mukha kang halimaw. Yo.
Yo. <laughs>
Ah, ah, ah.
Pogi ka, pangit ako, mayaman ka, mahirap ako, putang ina, mamatay ka na, wag lang ako. Kung ako isang halimaw, ano ka pa? Isa ka lamang bangaw. Ay, kumakain, isa ka lang langaw. Yung pala, balita ko, homeboy ka lang ng bangaw.
Na!
Yo.
Oh, uwi na tayo.
Oh, ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Yo, sa pangit ng mukha mo, wala na makatik. Sino bang bobong babae na sa'yo makikipag-date?
Ah, nakuha na.
Yung uso mo, tangina mukhang suso.
Narinig ko na yun.
Itong kalaban ko, tangina bakit tugo? <laughs>
Ano yun? Ano yun?
Yo, yo, yo.
Tugo. Hindi, paliwanag mo muna.
Yung tugo na aking sinabi. Yo. Ikaw pare, <laughs> mukhang bulate.
Sinaliwanag ka.
Yo. Yo, ikaw naman, ako'y nauubusan.
Aray.
Ikaw pare, mukha kang mangyan. Yo.
<laughs> Yan.
Wex.
Okay.
Ang ina niya, uwi na tayo.
Last na bitaw.
Kung ikaw naubusan na talaga tayo na mag-uwian. <laughs>
Tara na. Alam mo na, sige.
Uwi yan.
The end, yo.
Tara na.
Ah,